Mga katigangers, pananghalian na. Ito, Filipino food kami ngayon. Ito, pork menudo. Menudo. Ang sarap, may kanin. Ito naman, chicken adobo. Ang adobo dito, walang buto. <laughs> Hindi naglalagay ng buto. At saka itong gulay namin ay beans. At saka ang soup namin, siyempre, Filipino food, sinigang. Ano ito eh? Fish sinigang. Pero wala lang fish. Wala lang fish. Yung ganun-ganun lang kasi ito, papakuluan nila yung isda, kung ulo-ulo, tapos tatanggalin. Kung buo naman, tatanggalin din. Yung sabaw lang kukunin tapos lalagyan ng ano na ito. Ito kung ano-ano na itong mga linalagay. Meron tayong ano, eggplant. Kaya tikman na natin kung talagang talagang sinigang. Fish sinigang. Oh, magkakaintindihan tayo pag ganito ang sinigang. Kasi hindi yung talagang sobrang, ano ba pangalan to? Asim. Yung asim niya ay parang yung konting-konti lang. Malalasa mo lang may konting ano, may konting asim. Masarap. Para sa akin, ito, ulam na sa akin ito. Pag ito ang timplada, ulam na sa akin ito. <laughs> Pero soup lang dito. <laughs> Okay, okay. Medyo mapagustuhan delta sa Filipino food. Tikman natin to kasi yung sinigang, okay, perfect sa akin yan. 5 star kung sa akin, kung i-grade ko yan. Ito namang ano, menudo, tikman natin. Masarap din. Pero hindi ko kasi alam anong talagang lasa ng menudo. Pero menudo man ang ano, ang lasa ko. Ito naman, adobo. Adobo din. <laughs> Ito ano, hindi ko na alam kung luto ito. Utong.
Pwede na. Okay, okay. Yun lang. Tsaka yung panulak ko, ang aking panulak ay melon. Melon na moy. Okay, bye-bye.